Mapapathank you Lord ka na lang din talaga dahil eto at meron na naman nga ako mga bagong gamit dahil sa pag-affiliate ko. Kaya naman tara, samahan niyo ko for today's video.
Yo.
Friday ganap pa nga to mga mima at wala kang pasok itong si Kuya Jan Jan dahil umalis na yung teacher nila. Kaya naman meron na lang silang mga activity or assignment na binigay. Dito nga rin kami nagising at eto nga at pagkagising namin, nagsaing na rin agad dito si Kuya Jan Jan dahil tanghali.
Bigay.
Na rin kasi talaga yung pinasasaing ko lalo na nga pag walang pasok para nga matuto siya at syempre bukod dyan eh mabawasan din yung trabaho ko.
Na rin.
Charis. But anyway, bago nga ako magluto, eto at bubuksan ko lang din muna itong ang bagong pinadala sa akin ng lutuan ng Eco. Nirequest ko nga lang din tong sample mga mima kasi nga gusto ko na rin talagang palitan yung dati kong lutuan kasi nga pagod na pagod na rin talaga siya.
Win.
Ito lang din talaga yung maganda sa pag-affiliate kasi nga kapag meron ka kailangan sa bahay, hindi mo kailangan bumili agad kasi nga pwede ka mag-request ng sample sa mga seller pagkatapos makukuha mo ng libre.
Ta. Re.
Naman, sobrang thankful ako dahil naumpisahan at nakilala ko tong pag-affiliate kaya naman kahit papaano nakakabili ako ng mga gamit dito sa bahay.
Ay.
Anyway, tuwa-tuwa nga ako dito sa non-stick pan na to kasi nga legit na hindi talaga siya dumidikit pagkatapos ang maganda pa dito, hindi rin siya mausok gamitin. Yes po mga mima, hindi talaga siya mausok kasi nga gawa to sa Mayfan stone coating kaya naman ganun siya.
Tin.
Bale, ito nga nagluto lang din ako ng itlog tsaka longganisa para sa pananghalian namin at nabili ko lang din tong longganisa dun sa labasan namin. Ang flavor nga itong binili ko isang hamonado at tsaka garlic at masarap nga siya pareho.
Amin. Then.
Anyway, ito nga pagkatapos ko magluto, nilagay ko na rin siya agad sa plato at nagulat nga ako kasi nga pagkatanggal ko nito, ito nga pinaka-caramel o itong sugar nitong longganisa hindi talaga dumikit dito sa pan. Naman for sure, madali lang din itong linisin kasi nga tignan nyo naman natatanggal ko na lang din talaga siya ng hindi pa hinuhugasan.
Pan.
Ano naman kung bet nyo rin yan, nilalagay ko na lang sa comment section tsaka sa yellow basket yung link. Timpla nga lang din muna pala ako ng kape bago nga kami kumain dahil ito na lang din talaga nagbibigay sa akin ng enerhiya dahil hindi nga ako makakagalaw at makakakilos na maayos kapag hindi ako nakainom nito. Kung wala akong kape, para akong cellphone na hindi naka-charge na gumagana pero mabagal, mainit ang ulo at minsan bigla pang naglo-loading.
Anyway,
Ito nga tong hapon, naligo lang din ako at syempre nagwig ako para nga maganda ako kasi nga ito at pinadala niya ako ng Hodekt ng mini washing machine. Oh yes po mga mima, padala lang dito sa akin at grabe sobrang thankful ko kasi nga hindi ko talaga akalain na papadala nila ako ng ganito.
Tin.
Tagal ko na rin kasi talagang gusto makabili ng ganitong washing machine kasi nga kailangan ko talaga to lalo na meron akong toddler dito at meron akong estudyante.
To.
Sira na rin kasi yung dati kong ginagamit at minamanifest ko talaga na sana padala niya ako ng Hodekt ng ganito.
Te.
Noong una nga, maliit lang din talaga yung gusto ko makuha para sa kanila pero grabe, hindi ko talaga ina-expect na ganito kalaki yung ibibigay nila sa akin.
To.
Kaya naman maraming salamat po sa mga brand na nagtitiwala sa akin at magtitiwala pa sa susunod.
Kin.
Charis. But anyway, eto nga, syempre, pag may bago, syempre, tsaka tayo sisipagin.
But
Kaya naman eto, taglaban na rin ako ng mga damit ng mga bata. Sobrang tuwa-tuwa ako dito mga mima kasi nga meron pa siyang kasamang dryer at ang maganda dito kahit hindi pa naka-full yung spin talaga namang natutuyo siya.
ta.
Naman, worth the budol talaga to para sa akin kasi nga malaki din talaga yung maitutulong nito lalo na kung busy talaga tayo. Tapos ayan, tignan nyo, at halos 80 to 90% tuyo na siya pero hindi ko pa yung naka 100% na pag-i-spin.
U.
Kaya naman, sobrang must have talaga para sa akin to.
Pin.
Kaya naman kung bet nyo rin to, ilalagay ko na lang yan sa comment section tsaka sa yellow basket yun link.
Pagkatapos,
Tapos eto, pinasok ko na rin yung mga bedsheet na nilaban ko kahapon kasi nga tuyo na rin silang lahat. Ito na nga rin siya agad kasi nga pag hindi ko pa to ginawa, nako siguradong aabutin pa to ng siyam-siyam.
hat.
O aminin nyo, ganyan din kayo at hindi lang ako, kaya naman magtupi na rin kayo. Charis.